It's Sunday today at wala tayong pasok mga ka-bike bros. So as usual, tara samahan niyo ako, ikot tayo sa M O A. Medyo late na tayo nakatulog kagabi from work pero maganda yung gising natin kaya may energy pa for a bike ride. Naisipan kong doon na mag-almusal kaya nagdala na lang ako ng three H as pocket money. Dito nga pinag-iisipan ko kung anong bike yung dadalhin, eh, kung itong Trek mountain bike o yung Sunspeed Kepler na gravel or itong Merida. Pero napagdesisyonan ko Merida na lang kasi gusto ko quick spin lang para makabalik agad. So ayun, ride out na tayo. Dito tayo ngayon sa Heritage Park. Dito yan sa Taguig, libingan ng mga bayani. Ganda talaga ng vibes tuwing linggo, no? Konti ng sasakyan, dami nagbabike, tsaka ang dami ding nagja-jogging. Sobrang chill ng vibes. After thirty minutes, andito na nga tayo ngayon sa Roxas Boulevard, malapit na dito sa Baclaran. So yan, alam nyo naman yan, yung mga nasa gilid na yan. O mga Red District, no? Yan, mga ano dyan, no? Dynasty Fight Club. So matik na yan. Dito, mas okay mag-stop over. Dito yan sa Baclaran Church. Tuwing Sunday at magra-ride ako, tumitigil ako dito kahit saglit lang. Marami ring siklista dito na tumatambay saglit bago mag-proceed sa M O A. So labas na tayo sa Baclaran Church at as usual, makikita nyo dito yung mga bangketa. So only tempered glass dito mga ka-bike bro. So ang dami dito nagbebenta ng tempered glass. Pasay Taft intersection. So pag weekdays, grabe ang traffic dito at dami sasakyan. Dahil Sunday ngayon, tingnan nyo naman, no, sobrang chill lang ng vibes. Pagpasok nga natin dito sa M O A area, so may mga nakasabay tayong nagbabike ride din. So mga naka-B M X sila mga ka-bike bro. So ang angas, di ba? Parang bihira na lang din ako makakita na naka-B M X eh.
Bunny hop! Bunny hop! Woohoo!
Pupunta sana tayo doon sa Seaside Boulevard kung saan nag-i-spin yung mga siklista. Kaso nga lang may running event ulit ngayon. So every week na lang, no, may running event. Talagang running era na ngayon. Ako nasa cycling era pa din. Dahil nag-M O A na tayo, daan na tayo dito sa Diokno Boulevard. Dito yan sa latagan ng mga pyesa ng bike.
Daming tao sa latagan, mga ka-bike bro.
So daming tao dito mga ka-bike bros.
Bungad pa lang yan, oh.
Meron nga akong nakita dito, Colnago na classic frame, forty thousand daw sabi nung nagbebenta.
Kaya magkano yung classic frame?
Ang mahal no, kahit classic na.
Colnago.
Dito naman sa unahan ng konti, Fox thirty-two naman na suspension fork na pang mountain bike.
Fox thirty-two. Hindi ko alam kung legit.
thirteen thousand five hundred lang daw niya binibenta.
Bigat eh.
Segunda mano na to mga ka-bike bros.
Pero mukhang legit. Ayan, oh.
Usually every Sunday dito yan sa labas ng gate ng G S I S. May mga nagbebenta dito ng almusal. So dito na tayo kakain mga ka-bike bros ng almusal natin. So order tayo ng dinuguan tsaka puto. Classic talaga tong dinuguan tsaka puto na combination sa almusal. Saktong-sakto, bagay na bagay. Pag dito ka sa bangketa kumain mga ka-bike bros, monoblock chair lang yan. Tapos okay na, laban na, kain na. Medyo mataba lang yung dinuguan nila kaya yung mga taba eh pinakain ko na dito kay Mingming. Kawawa naman, gutom na gutom.
Galing ng M O A, maganda talaga dito dumaan sa Buendia, pabalik sa Taguig. Kasi loop talaga siya paikot. Then dadaanan mo din yung Ayala. So walang kasasakyan-sasakyan dito pag Sunday mga ka-bike bros. At pagpasok nga natin ng Ayala, dahil linggo ngayon, may tinatawag na Car Free Sunday dito. So bawal dumaan yung mga sasakyan, runners, joggers at siklista lang. Meron pa tayong mga naabutan kahit mag-aalas nuwebe na ng umaga. Ang dami pa rin tumatakbo at saka nagbabike. Almost thirty kilometers din yung ride natin today at uh, we're home safe at uh, maraming maraming salamat kay God at safe tayong nakauwi. At don't forget to hit like and subscribe mga ka-bike bros. See you on our next vlog.